Boss, pagas? Boss, pagas po.
Baliw.
Yan, o, 747 Motor Shop. So, marami silang mga accessories dito at gumagawa rin sila ng iba't ibang motor, no? Ayan, hindi lang e-bike. Actually, puro motor talaga. So, ito na yung mga e-bike na naka-display sa kanila. Pero marami silang kulay na available. So, ang kinuha namin ay gray, pero wala pa rito. Ayan, no? Kala ko dati <laughs> maliit lang to, pero malaki rin pala. Kasi kapag kinumpare mo dito sa may Honda Click, oh, halos magkasing lapad lang siya. Ito nga pala yung Fazzio. Ayan. So, halos magkalapad lang din pala. Yung kapal ng gulong. Yung Honda Click and ito sa Keso. 120 kasi ang kapal nito. Try muna nila kung gumagana ang charger. Paano ba malalaman, sir, kapag gumagana yung charger?
Yan sir, red.
Pula. Pag full charge na yan,
Nag-green sir.
totoo ba na kapag nag-full daw yan, sir, eh, nagka-cut siya ng power supply?
Oh, sir.
Ah, okay. Para mas save, no?
Yan sir, naka-park light. Ay, naka-park pa yan.
Okay.
Para mag, ano siya, ready. Tapos, pindutin mo dito. Yan sir, naka-ready na.
Naka-ready.
Oo.
Okay.
Pag rinottle mo, abante na siya. Tapos, pag pinindot mo ulit,
Pag pinindot mo, sir, magpa-park.
pa-park na siya. Park na yan.
Okay.
Kahit i-throttle mo, wala na yan.
Park na yan. Paano siya paanda rin, sir?
Dito lang.
Ito lang. Hindi, ano ba to?
Oo, pag na tanggal mo na yung park na, ready mo na.
Okay. Pipigain mo na lang siya. Pagtanggal mo ng park, pipigain mo na lang.
Opo.
Ah, okay.
Tapos, ito yung gear niya, sir.
Okay, first gear siya.
Oh, gear 2,
Second.
third.
Tapos third. Okay. Pwede naman habang nagda-drive ka, no? Pwede mo siyang pagpapalit-palitin.
Opo. Park light.
Okay. Kulay blue yung park light niya. Pag pinihit mo dun sa isa,
Sabay na, sir, yung ano.
off lang siya.
Ayan, park light.
Okay. Ah, yung pinakadulo, kasama na to.
Sabay ng headlight. Yung headlight. Tapos ito naman yung high beam tas low beam.
Headlight. Tapos high beam tsaka low beam. Okay, hazard. Sige nga, sir, subukan mo. Ah, okay. Sa blue niya, merong lalabas na kulay yellow. Turn signal. Ayan. Sa kabila, sir. Okay, namamatay yung isa.
Tapos ito naman sa reverse.
Reverse to, sir. Ano to, sir?
Apo.
Kanina ko pa to tinitingnan eh.
Ay, settings lang yan.
Settings lang.
Ito yung reverse niya. Saan?
Ah, reverse.
I-hold mo lang.
Ayan, pa-reverse nga. <laughs> Mabaliktad. Maganda sa kanya na adjust ito. So, kung gusto mong masyadong malambot or malapit sa'yo yung lever, mas madali. Ayan, ipipihitin mo lang. So, meron na siyang sandalan dito, nakasama. Nakalagay na. Tapos, yung side mirror niya ito. Ayan. Ang kanyang side mirror. Cute ng side mirror niya. Ano to, sir? Itong nakalagay. Ah, yung chassis niya. O, yan. May libre silang para clothing. Ayan, oh. Tube mask. And gili. Tapos, meron silang additional na, yun, yung helmet dito kanina. Ayan, thank you so much. Subukan natin na i-start ito gamit lang itong remote niya. Ayan. Ayan, tapos naka-P, sabihin naka-park mode. So, tanggal na natin center stand. Bigat din, ha? Sir, ano tong exclamation point? Point to. Hindi siya nag-start. In-start ko kasi ng ganito lang. Ba't ganun? Sa brake niya. Ah, ibig sabihin nakapiga. So, hindi mo siya mapapaandar ng nakapiga. Okay. Okay. Oh, marahan din. Subukan natin dito banda. So, hindi mo pala siya pwedeng i-throttle ng nakapiga yung lever. Okay. Medyo maninibago ka kung galing ka sa motor. Ayan. Smooth ah. Oh. Ang smooth niya. <laughs> Kapag ang gagawin mo, babiyahe ka, kasi usually ang sanay yung mga motorista, kapag aandar sila, medyo nakapiga to. So hindi aandar itong keso kung medyo nakapiga yung lever mo. So kailangan naka-release talaga siya. So ayan, saka siya aandar. Pero pag ganyan, yan o, may konti, kahit anong piga mo, hindi siya aandar. Okay, mamaya subukan natin to sa mas mahaba-habang biyahe. Kasi ang lakas ng torque niya. Yung konting Throttle niya lang. Tapos yung handling niya, surprisingly, ang ganda ng handling. Hindi siya malikot. Kasi akala natin kapag e-bike, di ba, magaan, malikot. Hindi, mabigat siya actually. Bukan natin ah. Oh. Tapos subukan natin yung reverse. Tingnan natin kung naririnig pa ako dun sa video. <laughs> Oh, maatras ako. Ayan. Okay. Galing ah. Grabe. <laughs> Parang akong nakasakay, parang akong tinutulak lang kasi wala akong naririnig na sounds or any noise. Grabe. Ang smooth pala nito. Kaya talagang tumakbo ng 100. Pag sumakay ka dito, parang nakaupo sa sopa. Pero hindi ko lang alam pagdating sa may mga lubak na. So, subukan naman natin na aangkas si Papa. Tingnan natin yung itsura ng may angkas ang keso. So, tanggalin natin sa side stand. Oh, angkas ka. At ito nga, kapag hindi mo alam kung saan ka apak. Ayan, dito pala ang apakan niya. Tanggalin mo pa. Ayan, oh. Itong apakan niya. Kasi wala siya ditong nakausli. So, kapag nakaangat, okay naman. Parehas naman. Na komportable. Tapos, yun. Kaya-kaya pa rin ang ground niya. No? Goods na goods pa rin. Okay ka ba dyan pa? Tapos nakasandal ka ba dyan? Yan, subukan mo sumandal. Yan, nakasandal siya. <laughs> Okay naman. Ayos. So, tingnan nyo mga kabomba yung feature nitong si Keso, no?
Pag dito mo sir in-on, two taps, tapos
So, saan mo siya in-off? Dito, no?
dito mo i-off, matic, direkta siya sa alarm.
Sa alarm. O sa may lock, no? Okay, direkta sa alarm. Sige, naka-off na siya.
Naka-off na.
Tapos, susubukan nating itulak. Halimbawa, let's say may magnanakaw. Yan, yan, oh.
Hindi mo siya matutulak, umatras siya.
Tapos, ano nangyari, sir?
Umatras siya, hindi mo siya matutulak.
Umaatras siya.
Tapos nag-a-alarm.
Sige nga, subukan nga natin. Ayun, oh, sumaatras. Hindi mo siya maaabante. Galing, ah. Ayos, ayos.
Tapos para mawala yung alarm, dito ka naman sa unlock.
Okay.
Wala na yung alarm.
Okay, unlock lang para mawala yung alarm. Tapos, okay na, maabante mo na. Alright. Galing. Ayos. So, dito sa 747 Motor Shop, dito yung sa loob nila. Maraming accessories, even top box, helmet, meron sila. Yan, mga suspensions. May mga intercom din sila, Freedconn. Ayan, gamit ko, KY Pro. Side mirrors, swing arms. Ayan. At ang turning point kung bakit ako kumuha dito, kasi meron silang card or installment na option, no? So, may mga malapit sa amin doon na nagtitinda rin ng keso, pero yun nga, wala silang mode na card. So, meron lang silang straight payment na cash at walang card.
So mga kabomba, ito yung tinatawag nilang sales certification. Pakita ko sa inyo. Nang nagpapatunay na 48 volts lamang yan at hindi nila kailangan na mag-request sila sa iyo ng certificate or rehistro, no? Na kailangan nakarehistro ang EV mo o yung electric vehicle mo, no?
Yes po.
Kasi 48 volts lang siya. So, sir, inaharang ba siya, sir, sa mga EDSA, sa mga highways, ganon?
So, hindi naman po siya hinaharang po. Bali, safe naman siya i-drive kahit po sa mga main road kasi 48 volts lang po yung e-bike natin. So, ang nire-require kasi ng LTO is at least pagka mga 50 volts pataas, yun po yung dapat na registered na. Pero ito, since 48 naman siya, so safe naman siya mag-travel kahit na walang rehistro. Basta yung driver po is at least naka-helmet, naka-proper attire po. So, goods naman po siya.
Okay, yun lang talaga kailangan. No?
Yes po.
Kailangan naka-proper attire lang talaga siya.
Yes, sir.
Kasi, siyempre safety lang din naman yun. Kahit sabihin natin hindi,
Opo, syempre. Oh, for safety rin po nung driver.
kahit hindi rehistrado or hindi kailangan ng rehistro ng e-bike, eh dahil tumatakbo rin naman siya ng enough speed na pwede kang ma-injure, so kailangan din talaga ng gear.
Yes, sir. Yes po. Yes.
No? Kailangan mas lalo yung helmet. For your safety naman yan.
Opo, opo.
Okay, thank you Sir RJ, no? Salamat po Sir RJ ng 747 Moto Shop.
Thank you po. 747 Moto Shop.
Ayun, no, tinatry na, oh. Ilolo Rabitero. Tuntua. <laughs> Galing sa Aerox yan. So, ito na. The moment of truth. Baka muna daw magdadrive nito. Papadadali niyo yung Fazzio. So, dito lamang yan mga kabomba sa ayan, 747 Motor Shop. So, salamat sa kanila. Salamat kay Sir RJ. Salamat po. Thank you, sir. Ang cute. Grabe lambot ng upuan. You know? Hindi. Pero yung ano, yung hindi yung typical na e-bike na kapag inano mo, eh, parang tunog e-bike talaga. Ito wala talaga siyang sound. May mararamdaman ka ring vibration sa kanya. Ayan, oh. May vibration din. Sabi nila, yung from 77 volts na to, na almost half charge yata to, umaabot daw to ng karaan daw, may taga Antipolo pa, ang inuwi mula doon sa kanila sa may EDSA. Ito, pupunta pa to ng Maypajo, tapos punta pa ng Genti Valenzuela. Lakas ng preno niya. Hindi oh. Lakas ng preno. Lakas ng preno niya oh, sa likod tsaka sa harap. Kasi parehas disc brake na to, no? Ayun nga lang, wala lang siyang ABS. Pero labis-labis na yon for 68,000 pesos. Labis-labis ng ABS para sa kanya. Parang nakaupo talaga ako sa sofa. Matindi. <laughs> So, abangan nyo kabomba ang full review natin ito. Gagawan ko to ng 10 dahilan kung bakit dapat nyo ito bilhin. Naka first gear lang tayo. So, magsi second gear tayo. No? Yeah. Second gear. Yan, may bilis na. Lakas ng braking niya.
Teka, ah. Third gear. Natin. Third gear. Oh, bilis pre. 65. Ito oh, 70. Oh. Grabe oh. Ang bilis niya pre. E-bike ba to? <laughs> Oh, e-bike ba to? 70? Oh, bira. Ito kaya yun, 70. Sa third gear na. Ganda ng braking niya, pre. Oh, third gear lang tayo. 1, 2, 3. Mabilisan, pre. Oh, e-bike lang to. <laughs> Bilis niya. Teka. Oh. Ganda, oh. Oh. Panis. Panis sa e-bike, oh. Uy, grabe. Oh, ganda pa ng braking niya, oh. Hindi naman eh itong bisikleta to. Oh. Oh, ito. Oh, mabilis din to, oh, di ba? So yun lang, mahina lang yung ano, yung busina. Mabilis din, oh. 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 Oh, e-bike. Pwede sa bike lane. <laughs> Grabe, ang bilis niya, oh. Anong klaseng e-bike to? Oh. Grabe, oh. Ang tulin, oh. Oh, nasa bike lane, ang tulin. Yee! Naiwan yung tatay ko. <laughs> Pambira. Pakaangas nito. Basta nasa third gear siya, guys. Mabilis, mabilis. Sa third gear. Saan yung tatay ko? Wala. Hazard tayo. Pagas kaya tayo. <laughs> Pagas po. May natin. Nagpagas yung e-bike. Bye! Bye-bye!